PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan. Naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Gonzaga sa probinsya ng Cagayan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Gonzaga. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, 78 Kabanata. Ang talata po ay 14. Kapag araw sa paglakad, naging gabay nila'y ulap, at kung gabi na may tanglaw ay apoy na maliwanag. Kapag araw sa paglakad, naging gabay nila'y ulap, at kung gabi naman, tanglaw ay apoy na maliwanag. Kapag araw sa paglakad, naging gabay nila'y ulap. At kung gabi naman, tanglaw ay apoy na maliwanag. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala at ang aming panalangin ng banal na dugo ng aming manunubos ang siyang luminis sa lahat naming karumihan at tunay. Idinudulog namin sa iyo, Panginoon, ang bayan ng Gonzaga sa probinsya ng Cagayan. Ang aming panalangin ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa bayan ng Gonzaga nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming hiling tunay sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesukristo sa bayan ng Gonzaga.
Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tinugon nyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Ang ating pong pagbubulay ay mula sa aklat ng Genesis, ika-31 kabanata. Ang talata po ay 14 hanggang 16. Sinabi naman ni Raquel at Leah, wala na kaming mamanahin sa aming ama. Dayuhan na ang turing niya sa amin. Pinagbili niya kami at nilustay ang lahat ng pinagbilhan sa amin. Kaya ang lahat ng kayamanang inalis ng Diyos sa aming ama ay amin at sa aming mga anak. Gawin mo ang sinasabi sa iyo ng Diyos. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay ang tugon ni na Raquel at Leah doon sa pagtatapat ng kanilang asawa na si Jacob patungkol sa ginawa nung kanilang ama, ano po, na pananamantala kay Jacob. At dahil dito, ang sabi ni Jacob, ang sabi ng Panginoon sa panaginip, kailangan ko nang lumisan at bumalik sa bayan ng aking lupang sinilangan. Kaya, sabi nung magkapatid, wala na kaming mamanahin kasi ang tingin sa amin ng magulang namin, dayuhan. At pinagbili niya na kami. Nilustay niya lahat yung pinagbilhan. At yun ang kayamanan na inalis ng Diyos sa kanya. <laughs> Alam niyo po, isang bagay ang dapat na maging maliwanag sa atin. Ang tunay na may-ari ng lahat ng bagay ay ang Panginoon. Ito po yung ating, yan, sa likod ko. Dito pala na. <laughs> Dito pala na. <laughs> Ayan mo, no? Nakikita natin. The earth is the Lord's and everything in it. Ang Diyos po ang tunay na nagmamay-ari ng lahat ng bagay. Kaya hindi po natin pwedeng angkinin, mga kapatid. Ako po ay may kausap, no? Pastor, sabi niya, baka pwede mong ipag-pray yung aking negosyo. Sabi ko, may negosyo ka pala. O sige, kako, kailan ba? Eh, di yun, sinabi niya na kung kailan. Tapos, dun sa pagkakataon sa lugar kung saan ako nagsimulang magpahayag, i-dedicate, no, yung kanilang negosyo. Sinabi ko na ang tunay na may-ari ng negosyong ito ay walang iba kundi ang Panginoon. Ako, parang binuhusan ng suka <laughs> yung itsura ng may-ari. Sabi niya, hindi siya makasagot, no? Kasi kako, sapagkat ang Panginoon ang may-ari ng negosyong ito, marapat na ang desisyon ng may-ari ang masusunod. Ako, biglang yumuko. <laughs> Mga kapatid, dapat nating maunawa na tayo ay katiwala. Hindi po tayo ang may-ari. Samantalang tayo yung pinagkalooban ng karapatan na magdesisyon, magplano, mag-isip ng kung ano yung gagawin, ano yung pinakamainam. Ang totoo pong may-ari ng lahat ng bagay ay ang Panginoon. At sa ayaw at sa gusto natin, ang mga bagay na pag-aari ng may-ari, kapag kinailangan niya, kukunin niya. <laughs> Alam niyo po, ito yung isang kaibigan ko po ang lumisan yung kanyang nanay, umuwi sa Panginoon. Samantalang kami ay nagkukwentuhan, sabi ko sa kanya, ganun talaga kako. Gustuin man natin na magtagal yung ating mga magulang. Sabi niya, oo nga, kasi nire-request niya na rin talaga na umuwi na siya sa Panginoon. Pero, sa paraan at panahon ng Panginoon, siya kinuha. Alam niyo po, yung latest na news sa Amerika, si Charlie Kirk, isang, ang tawag po sa kanya ay Christian apologist. Kasi siya po ay nagpapaliwanag, nakikipagdebate, ano po, binaril sa leeg of all places. <laughs> Hindi sa utak, hindi sa ulo, sa leeg talaga. Ang sinasabi po nung pagbaril sa kanya ay, tumahimik ka, napatahimik. At hindi lang si Charlie, kundi Yung mga kasama niya, yung paniniwala niya. Eh, Kristiyano po si Charlie. At yung kanyang ibinabahaging katotohanan ng salita ng Diyos, napakarami ang kumilala sa Panginoon dahil sa kanyang pagbabahagi ng katotohanan ng salita ng Diyos. Alam niyo, isa nakatutuwa kay Charlie kasi hindi niya winawalang halaga yung sinasabi kahit nung kadibate niya. Kahit yung kadibate niya, pinapahalagahan niya. Alam niyo, namatay siya, di ba po? Maraming mga tao, kasi online to si Charlie. Pwede niyo siya i-search kung gusto niyo makilala pa siya, no? Tapos, siyempre, online, may mga nagagalit sa kanya. Actually, nanggigigil. Pero alam niyo, nung nabalitaan na namatay siya, umiiyak. <laughs> Sinasabi nila, hindi dapat, hindi ito yung tamang paraan para ihatid yung katotohanan sa mga tao. Hindi dapat pinapatay. Alam niyo po, ang Diyos ang nakababatid. Ang Diyos ang may alam. Sabi nga nung isang pastor na nangungusap, sabi niya, nalulungkot tayo kasi namatay si Charlie. Eh pero sabi kasi ng salita ng Diyos, kapag hindi namatay ang binhi at naitanim, eh hindi tutubo. <laughs> Di ba po? So, si Jesus nagsabi niyan. So, sabi niya, eh wala. Kailangan talaga mangyari kay Charlie yung nangyari kay Charlie. Alam niyo po ngayon, hindi nila mapapatahimik ang <laughs> pagbabahagi ng salita ng Diyos sa Amerika. At ang ating pananampalataya, hindi lang sa Amerika. Meron akong nakitang isang Chinese, no? Medyo hindi madali sa kanya mag-English, <laughs> pero nag-English siya. Tapos sabi niya, hindi dapat pinapatay. Sabi niya, kung hindi kayo pareho ng paniniwala, dapat nakikinig kayo, mag-uusap kayo. At ito po'y nagpapatunay na kahit kailan ang katotohanan ay hindi mapapatahimik. At ang Diyos ang magdi-decide kung kailan. 31 years old pa si Charlie, mas bata kay Jesus nung kinuha. Pero 31 din ang edad ni John the Baptist nung naputulan siya ng leeg. Oh, pinutol yung kanyang leeg at yung kanyang ulo. Binigay doon sa anak nung kalaguyo nung tagapanguna ng Israel. Mga kapatid, ang Panginoon ang nagdi-decide sa lahat ng bagay.
Ibig sabihin, desisyon ng Panginoon na mapatay si Charlie, paraan yun, isang pamamaraan para ipahayag yung kanyang katotohanan ng mas malawak, mas malakas, mas maiintindihan. Meron ka bang itinatago, tinatanganan na hindi mo mapakawalan kasi sinasabi mong sa iyo? Kapatid, wala kang pag-aari. Ang lahat ng meron tayo ay sa Panginoon. Kaya, ang Diyos ang magde-decide ano ang mangyayari, ano ang dapat mangyari sa mga tinatanganan natin. Ang pinakamainam, ihandog at ipagkatiwala natin sa Kanya. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa iyong patuloy na pangungusap sa pamamagitan ng iyong salita, sapagkat tunay, Ama, ikaw ang tunay na may-ari ng lahat ng bagay. At kung saan at paano mo nais gamitin ang iyong mga pagmamay-ari, ikaw po ang magdidesisyon. Kami po'y humihingi ng tawad sa mga pagkakataon na inaangkin namin at inaari namin, pag-aari namin ng mga bagay na mayroon kami. Patawarin mo po kami, Panginoon. At sa oras na ito ang aming hiling sa pagkakabukas ng aming kaisipan, ng aming mga mata sa katotohanan. Gamitin mo kami para ihatid din ng iba sa paghatid sa katotohanan ito. At sa pangalan ni Jesus, kami po'y nananalig na kapag kinilala namin ang lahat ng bagay na tunay na pagmamayari mo, Panginoon, tunay hindi kami magkukulang sapagkat ikaw ang magkakaloob ng lahat namin pangangailangan. Ama aming idinudulog sa iyo ang bayan ng Gonzaga sa probinsya ng Cagayan. Ang aming panalangin, tunay ang katawan ng aming Panginoong Hesukristo ay magkaroon ng unawaan. Hayaan mo po, Panginoon, na dumaloy ang patawaran. Hayaan mo sa pangalan ni Jesus ang pag-ibig ay mag-umapaw sa iyong katawan sa bayan ng Gonzaga. At ang aming panalangin tunay, dumaloy ang iyong espiritu at kapangyarihan na magkaloob ng pagkakaisa sa iyong mga anak. Maging dahilan upang maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesukristo sa bayan ng Gonzaga. And that's why right now we declare and speak the fire of revival sa bayan ng Gonzaga. Hayaan mo dumaloy po ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po ang mga bayang ito ng may kapangyarihan. Dasal din namin ang kaunlaran. At hayaan mong ito'y maitaguyod, dumaloy sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Pahintulot mo, Panginoon, na matupad namin yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary, sending country, be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin ang pagkilos ng may kapangyarihan, Amang Diyos, sa aming mga tagapanguna, sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government. We declare the fear of the Lord na maghari sa gobyerno ng Pilipinas. At Panginoon, yung kasalukuyang pagsisiyasat patungkol sa flood control projects na nananatiling ghost projects, hiling namin ang iyong karunungan. Hayaan mo ang iyong kapangyarihan ang siyang patuloy na manahan sa mga itinalaga mo na mambabatas para sa aming bayan. Lord, hiling namin malantad ang katotohanan at walang kasinungalingan ang manatili sa kadiliman. At ang aming hiling, maghatid dito sa pagkakaisa ng aming bayan patungo sa pagpapakumbaba sa iyo at paghiling ng iyong kapangyarihan. Kumilos ka po. Amay, pinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng investigasyon. Lord, we just declare the enemy has no authority over this investigation. We decree the blood of the Lamb to cover every investigation and to expose truth from heaven. Lord, dasal din po namin ang pagkilos mo sa aming mga training agencies, katulad po ng Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Lord, ikaw po ang magkaloob ng lahat ng pangangailangan ng mga ministeryong ito. Lord, magtagumpay at patuloy na maitaguyod ang iyong katotohanan, ang iyong kapangyarihan sa pangalan ni Jesus. Dasal din po namin ang pagkilos mo, Panginoon, sa mga misyonero namin sa iba't ibang panig ng daigdig. Ikaw pong gumabay at magkaloob ng lahat nilang pangangailangan upang ang iyong salita maipahayag ng may kapangyarihan. As we also pray, Panginoon, sa aming mga OFWs na tinawag mo bilang overseas Filipino witnesses, hayaan mo ang iyong kapangyarihan ay dumaloy sa bawat OFW namin at maipahayag ang iyong balita ng kaligtasan sa mga bansa na iyong pinagtalhan sa kanila. As we also pray, Panginoon, sa mga bansa na tutunguhin ng iyong lingkod to decree the of revival sa Vietnam, Cambodia, Myanmar, Laos, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, at Brunei. Dasal namin ang iyong Espiritu ang manguna, lalo na sa aming pakikipag-ugnayan sa mga iglesia, sa mga misyonero at sa iyong mga lingkod sa mga bayang ito. As we also decree your power sa Hong Kong, sa Macau, sa Taiwan. Lord, hayaan mong dumaloy ang iyong Espiritu at kapangyarihan sa South Korea, North Korea, Brazil, Russia, at America. We decree the of revival sa mga bayang ito. As we also pray for peace over Israel. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa. Tinugon mo at tinanggap mo namin ang aming panalangin. As we also declare your peace sa pamilya ni Charlie Kirk, Lord God, sa kanyang may bahay at sa kanilang mga anak, maging sa kanilang mga magulang. Ipahintulot mo ng iyong kapayapaan ang manatili sa kanila sapagkat tunay may kasiguraduhan na ang iyong lingkod ay nasa iyong piling. Maraming maraming salamat po. Inaangkin namin, tinugon niyo, tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po, sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.